Oh.
Tawagan ni Sob! Doon sa baba! Sa baba! Ngayon na!
Kay Dad.
Oy, tawag, oy.
Yari ka kay Dad.
Ipaliwanag mo sa akin to. Amoy na amoy, oh. Diyos mio, oh.
Yari ka.
Ipaliwanag mo to. Ano to?
Oh.
Paliwanag mo yan. Di ka nagaganito. Ba't nasa bag mo yan? Ah, sige nga.
Hindi ko po alam.
Ba't nasa bag mo yan? Ina, ba't nasa bag mo yan?
Sob.
Pa- Pakibigyan niyo na lang po itong C C T V, Sob.
Sob.
O sige, re-reviewin ko yan.
Sob.
Ano?
Dad, ba't direview yung C C T V? Eh nakita niya naman sa bag niya.
Manahimik ka. Explain mo sa akin, Kurt, ba't mo yung ginawa? Ang kakalinis ko lang, Diyos mio. Bakit may bag dito, libag?
Ewan ko kaninong bag yan, Sob. Doon sa dalawang bata yan.
Kani...
Ngayon, oh.
Kaninong galing? Diyos mio naman. Kakalinis ko lang eh. Kanino to?
Ewan ko. Parang, parang may mga katulong. Di ko alam, Sob. Check mo.
Kala mo may mga yaya eh. Kanino to?
Di ko alam, Sob, eh. Pareho sila may pasok ngayong araw, eh. May putsak. Pareho naman sila may putsak, eh. Ano ba? Bakit, Sob? Uy, putang ina. Ano yan, Sob? Kanino yan? Gago.
Putang ina.
Kanino, Sob?
Naninigarilyo na naman si Troy?
Ay, putang ina kay Troy dyan.
Libag, naninigarilyo na naman si Troy.
Ewan ko, Sob. Ewan ko.
Asan yung batang yon?
Baka nandun sa com shop, Sob. Ano, tatawagin ko.
Pakat, pa, pa, patawag na ako.
Tatawagin ko. Putik to.
Patawag ako.
Kaya, ito si Troy dyan. Ay, nako. Babalik na naman sa ugali niya dati. Hindi madala-dala tong bata na to, ah. Si Troy dyan, ah? Si Troy dyan.
Dito po.
Yun.
Solo po ng duta.
Eh, ano?
Huy! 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 Troy dyan!
Oh.
Tawagan ni Sob! Doon sa baba! Sa baba! Ngayon na!
Yari kay Dad.
Oy, tawag, oy.
Yari ka kay Dad.
Sorry.
Yari ka kay Dad.
Anong ginagawa na sa tama mo?
Yari ka.
Dalian mo dun! Ikaw ah, may kalokohan ka ah. Troy dyan ah, may kalokohan ka.
Yari ka.
Nasabi ko sa'yo.
Nagpaano ko?
Dalian mo! Tawag ka! Ang sasagot pa eh.
Tay ka, yari ka kay Dad ko.
Bumabalik ka ikaw, tumitigas na naman yung ulo mo.
Ya, yari ka, ha?
Ano, sorry?
Ayun o, bumaba ka, Sob.
Yari ka. Yari ka.
Troy, dyan umupo ka nga.
Tay ka.
Umupo ka. Umupo ka. Ay, ikaw, ba't ka nandito?
Ulusog.
Si Troy dyan lang pinatawag ko ah.
Ulusog.
Hoy, Troy dyan, kaya yung bag to.
Papansin din to eh.
Okay, akin po.
Tapos iniwan mo dito sa kama. Ay, sa upuan.
Hmm.
Ba't mo dito iniwan? Pagod na pagod ka, tapos inuna mo pag-computer. Explain mo to. Ipaliwanag mo sa akin to.
Parang ano eh.
Amoy na amoy, oh. Diyos mio, oh.
Yari ka.
Ipaliwanag mo to. Ano to?
Oh.
Paliwanag mo yan. Putang ina, Troy.
No, Troy dyan.
Ipaliwanag mo yan. Ano to? Ha? Ano yan? Ano yan?
Hindi ko po alam yung sub eh.
Hindi mo alam, bumalik ka na naman sa pagyoyosi mo, Troy.
Yosi po. Hindi. Kakaano ko lang sub eh. Kaka kakauwi ko lang galing school. Hindi naman nagaganyan.
Hindi ka nagaganito, ba't nasa bag mo yan? Ah, sige nga, ba't nasa bag mo yan?
Hindi ko po alam.
Ina, ba't nasa bag mo yan?
Hindi ko po alam sob. Hindi naman po bumibili yun eh.
Troy, kilala kita, naninigarilyo ka dati. Tas tumigil ka, tas bumalik ka na naman. Ano na naman ginawa ko sa'yo?
Hindi naman po akin yan sob eh. Baka may nakalagay lang po.
Nakilagay.
Sino maglalagay dyan?
Sino maglalagay niyan?
Hindi ko po alam sob. Baka amin naman po ako sob kung may ano eh. Mga akin po yung yosi. Hindi naman po naninigarilyo na eh.
Sino maglalagay niyan, ha?
Hindi ko po alam sob.
O, pag pinareview ko yung C C T V, pag ikaw,
Uy, sub!
Ba't parang, ba't?
ano, tatanggalin, manahimik ka, di kita kinakausap. Pag nireview ko C C T V, pag ikaw nahuli ko, ano?
Sub!
Eh sob, parang pinagbibintangan niyo po kasi ako eh.
Eh, ba't kasi nasa bag mo, Troy? So, sino naglagay niyan?
Hindi ko po alam. Hindi na nga po nag-yosi eh.
Ha?
Hindi na nga po, hindi nga po bumibili ng ganyan eh. Pa- Pa-review niyo na lang po itong C C T V sob.
Sub! Sub!
O, sige, re-reviewin ko yan.
Sub!
Ano?
Dad, ba't direview yung C C T V? Eh nakita niyo naman sa bag niya.
Manahimik ka. Di ko,
Ito nangingialam pa
Kitang-kita naman sa bag niya eh.
di ko kailangan ng opinion mo.
to eh.
Huwag i-reviewin na. I-review pa eh.
I-reviewin nga natin yung C C T V. Pa, uh, sa cellphone.
Sige, sob. Sige, sob.
Ba't ka may ganyan, Kurt?
Ano, Sob?
Explain mo sa akin, Kurt, ba't mo yung ginawa?
Pati ako, dinadamay mo sa kaguha mo.
Kurt! Sumagot ka!
Sob, lagi na lang po kasi story yung nakikita niyo parang ano po eh. Pinapakita ko lang po sa inyo yung best ko eh. Pero hindi niyo po nakikita eh.
Best ba yan? Best yan?
Sablay ka eh.
Lagyan ng sigarilyo yung bag ng kapatid mo, best yan?
Sob, nainggit po kasi ako. Kasi lagi kayo po, lagi masaya po kayo eh.
Ano lagi kami masaya? Kung ano yung tinatrato ko kay Troy, kung ano yung tinatrato ko kay Stacy, tinatrato ko rin sa'yo. Ano bang gusto mong trato?
Ano nga, Sob?
Binibaby kita.
Sob, gusto ko lang po naman mag, ano eh, parang magkaroon ng ano eh, turing na ama eh.
Oh, bakit?
Ano tunay na...
Hindi ka naman inaano eh.
Tingin ko sa'yo tunay na anak. Kung gaano ko kamahal si Troy, ganun din kita kamahal. Kung ano yung baon ni Troy, yun din yung baon mo. Nung binilan ko si Troy dyan ng cellphone, binilan din kita ng cellphone. Kung ano yung hinihingi ni Troy, kung ano yung hinihingi mo, binibigay ko. Ano pang kulang, Kurt? Ano pang pagpapansin gusto mong gawin?
Gusto ko lang naman mag magkaroon ng ano eh, tunay na ama eh. Parang ganun eh, sabay-sabay lagi eh.
O saan ka pupunta?
Walang nagawang tama eh.
Stoy, kinakausap ka.
Wala kang ginawang tama. Tama ba yung ginawa mo?
Umakyat talaga, so. So, so, sorry, Troy, sorry.
Troy, sorry ah. Sorry, hindi. Akala ko na, ano eh. Eh, akala ko ganun ka pa rin eh.
Sorry, Troy.
Nakaka-stress.